Hello guys, uh, sabi ko nga sa ating vlog doon sa ating ibang mga uh, pagko-content ay uh, sumusuong po tayo sa mga uh, masukal na area, sa mga ilog at sa mga bundok. Kahit mainit po siya guys, ay sa ngayon po ay narito po tayo ngayon. Uh, tulad sa sinabi ko na kahit mainit ay tatayahakin po natin para mayroon po tayong maisishare at may maibahagi sa ating mga uh, kababayan, uh, lalo na po sa ating mga ka-F B at sa ating mga kapwa uh, content creator or mga vloggers. Kaya guys, ito ay pinapakita ko na itong area napakaganda. Makikita nyo guys, oh, uh, mga bundok nasa paligid at mga kakahuyan. At uh, mapapansin nyo guys na kahit uh, kahit uupo ka lang dito sa gilid ay parang kang nagkaroon ka ng peace of mind. At lalo na po guys kapag kasama mo yung iyong mga pamilya, yung mga anak, yung mga nanay, tatay, at kung ikaw ho ay binata, ay pwede rin yun, uh, pwede naman guys kasama ng inyong minamahal na dito po kayo magbanding dito sa ilog. Kaya makikita nyo guys, oh, napakaganda, tahimik, at uh, malamig ang simoy ng hangin. At uh, higit pa sa lahat ay uh, mura lang ho siya. Uh, mayroong mga cottage at wala pong entrance fee. Mag, uh, ang tawag doon ay magbring or magdala ho lang kayo ng inyong baon. Kaya makikita nyo guys yung mga bundok na yan, napakaganda. Ayun. Yun. At saka uh, may mga manok at may mga uh, aso. Ayan. Kaya maganda talaga guys kapag dito ka sa mga probinsya, no? Uh, talaga, talagang makikita mo eh uh, parang kang nagkaroon ka ng peace of mind. Kasi guys, alam nyo, uh, tayo naman nasa Maynila, araw-araw po ay puro trabaho. At uh, naisip po natin, uh, parang pagod ka, uh, stress. So minsan kailangan din natin guys na uh, pumunta din sa mga ibang lugar tulad nito na nagkaroon po tayo ng peace of mind. At saka alam nyo din na pag kayo po ay medyo mainit ang pakiramdam, medyo uh, balisa, eh, pwede ho kayong maglublob dito sa ilog. Oh. May mga cottage kayo, ano, simple lang. Oh. Kaya guys, ay, hanggang dito lang po tayo ngayon. Maraming salamat po sa ating mga viewers. God bless po sa inyo.